So yun, pagkatapos nga mag-basketball ay dumiretso na ako sa supermarket para bumili ng ulam at pambaon ni misis. Naisip ko nga magluto ng pork steak para sa pambaon at ulam niya. Disclaimer nga pala sa mga kaibigan natin na magaling magluto dyan. Hindi po talaga ako magaling magluto. Pinag-aaralan ko pa lang din po ang bawat niluluto ko. Sa pagkakaalam ko, isang beses pa lang ako nagluluto ng pork steak. Kaya lang, instead na maglasa siyang pork steak, mas naglasang adobo siya. Siguro may mali lang din ako na ginawa or may kulang, kaya siguro nagkaganon. So yun nga, re-ready lang natin yung bawang at saka yung ating uh, lemon. Ay, hindi pala siya lemon, kaibigan. Uh, daya po siya. Wala po kasing nabibiling uh, kalamansi dito, kaya instead na ano, yan na lang po yung ginamit natin. So yan, mga ilang pirasong bawang lang. Sa napanood ko, ito lang yung procedure. Hindi ko lang din alam, baka may ibang procedure din yung iba. So, pero para sa akin, ito yung pinakamadali. So ito yung kinuha ko. Minamarinate pa daw nila to. So ganoon na lang din po yung ginawa ko. So yan, kailangan lang natin ubusin tong dayap na nabili natin kasi sayang naman. Ayan, ba't ba may lumabas na kape? Siyempre toyo po yung ilalagay natin dyan. Ilagyan na lang din po natin yan ng paminta, tapos minekos-mekos syempre para ma-absorb din ng ibang baboy yung uh, timpla niya. So pagkatapos niyan, kailangan lang po natin ilagyan ng cling wrap para mai-marinate po natin siya, no, for ilang minuto. So yan, picture-picture muna. Then lagay lang natin yan sa ref. So yun, after mga thirty minutes lang ay mag-ready na rin tayo ng paglulutuan natin. So ang susunod ko nga gagawin dito ay maggigisa ako ng sibuyas. Actually, sibuyas at bawang siya, pero magkahiwalay mo siyang igigisa. Tulad niyan, ayan. Ngayon naman, ito namang bawang. Kasi dito, dito mo na ilalagay yung mga baboy. Parang ganyan, ayan. Ilalagay mo na siya. Nagtitilang, nagtitilansikan. Mali pala yung pagkakalagay ko. Mas mabuti yata kung lahat, nilahat ko na siya agad. Tapos tinakpan ko na lang. Ayan, halu-haluin lang natin paunti-unti para lang maano niya yung mawala yung mga sabaw-sabaw. And then, ayan na siya. Yan na yon. Pero mamaya ilalagay natin, ayan, ilalagay natin yung marination niya. Ayan.
Takpan lang natin and then after lang minutes, lagay na natin yung sibuyas na ginisa natin kanina, which is yan yun. Konti nga yung sibuyas, kamali nga ako. So yun, eto na siya mga kaibigan, and uh, honest review, parang sumobra yata ako sa kalamansi. Ay, dun sa dayap. So naiba yung lasa niya. Hanggang dito na lang. Ingat!